Nabalitaan ko tong online seller na to na pinategi raw ng kaibigan niya dahil sa inggit. Dahil tong online seller daw na to, siya raw yung top seller sa mga bagay na mga pinagbebenta-benta nila. Kita ninyo kung ano nagagawa ng inggit? Tapos kayong mga online sellers, mga nagbebenta ng mga kung ano-ano dito sa social media, panay post ninyo. Tapos sasabihin ninyo, you're posting it to inspire, not to brag. Magtigil kayo. Tigilan nyo kami sa pagpapaikot ng mga utak namin na sinasabi ninyo na pinopost nyo yung mga ganyang klaseng bagay, mga bagay na nabibili ninyo, mga limpak-limpak ninyong pera to inspire people para ma-inspire kami na gawin din namin yung mga pinagagagawa ninyo. Magtigil kayo dahil alam na alam namin, pinopost niyo yung ganyang mga bagay kasi gusto nyong magyabang. Gusto nyong ipakita kung ano na yung meron kayo kakabenta. Gusto nyong magmalaki. Gusto nyong magmayabang. Gusto nyong magpainggit sa mga tao sa paligid ninyo. Oh, kita nyo nangyari? Kita nyo nangyari, di ba? Kaya tigil-tigilan nyo na yung mga pagaganyan ninyo. Tigil-tigilan nyo na yung mga pagpo-post ninyo ng komisyon dahil hindi kayo nakaka-inspire sa totoo lang. Ewan ko na lang sa inyo kung hindi pa to maging leksyon sa mga pagpo-post-post ninyo. Kita ninyo kung anong nagagawa ng inggit.
Eto na naman si Tito Mars, no? Napasma na naman yung bibig niya. Although, may point naman talaga siya kung iintindihin natin mabuti yung sinasabi niya. And it's not just for online sellers too, but it's actually applicable to all. That we stay low-key, wag nang ipangalandakan sa social media yung mga sweldo nyo or mga naging commission nyo, wag na mag-flex ng kung ano-anong nabili nyo nang dahil sa ginagawa nyong pag-online selling, affiliates, or whatever that is. Because sa totoo lang, no, eh, mas maraming naiinggit talaga kesa nai-inspire. Kaya BS. <laughs> Believe me, BS yung statement na it's not to brag but to inspire, because in reality, in the real sense of the word, or your actions, deep within, ha, ay nagmamayabang ka, nang iinggit ka, ayaw mo pang aminin, di ba? May point naman talaga si Tito Mars kahit na mainis pa tayong lahat sa kanya. Truth hurts. Ang ayoko lang dito, no, sa tirada niya ay yung pagiging insensitive and pagiging disrespectful niya sa sitwasyon. Sana kasi, no, kahit papano, eh, nakiramay man lang siya dun sa mga naiwan nung namayapa. Kaso para kasing pinagalitan pa niya yung mga naging biktima. Tito Mars, Tito Mars, if you're watching the news, no, hindi naman kasi mainly inggit yung rason bakit ipinatumba itong mag-asawang Lulu eh. But because may utang yung mga suspect na yan na gusto nilang takbuhan ng tuluyan.
Yun yun, Tito Mars, no? Kaya, if you wanna talk about yung mga mayayabang na online sellers na instead na mag-inspire, eh, nagke-create pa ng inggit at self-pity dun sa mga taong nakakapanood sa kanila, you know what, Tito Mars, I am with you. Hmm? I'm with you talaga. Tirahin mo ng lahat yan. And like I said, I will support you all the way. But, yung ginawa mo dito sa situation na to, using photos ng mga biktima as an example na kung ano ang pwedeng mangyari sa mga mayayabang at mahilig mang-inggit na mga online sellers, ay hindi talaga maganda. Kasi, as if you're implying na nagyayabang din yung mga naging biktima dito sa social media. Kaya may nainggit at yun yung rason bakit sila pinatumba. Uulitin ko po, no? And I wanna make this clear to everyone. Hindi po basta inggit bakit sila binura dito sa mundo, kundi yung sobrang pagtitiwala nila sa mga taong may gawa sa kanila niyan. Kasi sinamantala yung kabutihang loob nila eh. No? At ito namang pagka-greedy sa pera at posisyon ng mga suspect, yun naman yung nagtulak sa kanila na hindi gumawa ng maganda laban dito sa kapwa nila na kaibigan, kumpare't kumare pa nila. Anyway, no, luminaw sana yung pag-iisip mo, Tito Mars. Okay lang maging pasmado ang bibig. Carry lang yan. Pero sana eh, matuto ka rin mag-brake kung kinakailangan. Kumbaga sa pagmamaneho eh, wag puro tapak ng gas.
You have to know how, when, and where to stop.
Kasi lahat sinasagasaan mo eh. Pati yung patay na, dinamay mo pa. It's just unfair lang kasi, lalo na hindi na nila kayang ipagtanggol yung mga sarili nila. Yun lang, mga kasopaw. Thank you for watching.